Okay pala ito eh. Ano bagay ito kay Ana? Leng!
Ta!
Halika, tingnan mo.
Ano?
Ganda, no?
Ha?
O, sukatin mo.
Ayoko!
Uy, tingnan mo muna, maganda oh.
Ayoko! Hindi, ayoko, hindi.
Sukatin mo muna.
Hindi bagay sa akin, ayoko.
Sukatin mo muna.
Ayoko nga eh!
Susukatin mo lang eh.
Sinabi na ayoko!
Sukatin mo muna. Oh, dali, sukatin mo muna.
Kulit naman!
Halika, sukatin mo muna.
Ayoko nga eh!
Bilisan mo na, susukatin mo lang eh.
Sinabi na ayoko. Basta, pag ayoko, ayoko!
Sukatin mo lang.
Sinabi ko na sa'yo, ayoko na eh.
Uy, sige na, isukat mo lang to.
Ayoko nga!
Isukat mo lang.
Ayoko! Hindi sa akin yung bagay.
Saglit lang to. Sige na, isukat mo lang.
Hindi! Ayoko, ayoko! Tigilan mo ako.
Isukat mo lang naman eh.
Tigilan mo ako.
Uy.
Ayoko nga. Ka pa eh. Ayoko nga.
Ah.
Tigilan mo ako, Papa.
Oh. Titignan mo kay size six nga kasi ito.
Hindi nga pwede. Ayoko nga eh.
Oh, tignan mo, sukatin mo muna.
Ayoko magsukat.
Susukatin mo lang to.
Tigilan mo ako. Ayoko.
Sige na, sukatin mo lang to.
Tigilan mo ako ganyan.
Uy.
Tigilan mo ako. Hindi nga sa akin. Hindi nga sa akin bagay yan.
Sukatin mo lang to.
Hindi nga pwede. Ano ka ba?
Susukatin mo lang to. Tignan mo lang, testing mo lang.
Ayoko! Tumigil ka! Tumigil ka mga ganyan mo!
Testing mo lang to, sukatin mo lang eh.
Ayoko na nga mag-order! Nakakangigil pa! Ayoko nga! Sukat ko! Sukat, sukat pa ko!
Sukatin mo lang.
Bahala ka!
Sukatin mo muna to.
Sabi ko, ayoko, ayoko, sukat, ayoko!
Eh, itatry mo nga lang.
Ano ba yan? Tigilan mo na ako!
Oh, dito, itatry mo lang, susukatin mo lang naman eh.
Ba't susukatin ko pa yan?
O, dali na.
Ay, hindi naman sa akin kasya yan eh!
Sukatin mo muna.
Tigilan mo ako ha!
Uy!
Tigilan mo ako! Kanina ka pa!
Sukatin mo lang to.
Ang kulit mo naman! Sinabi ko nang ayoko eh!
Sayang naman to eh.
Ayoko nga eh!
Susukatin mo lang saglit to.
Hindi na pwede!
Sige na, sukatin mo na.
Ayoko! Ano ba? Ayoko nga eh!
Sukatin mo lang.
Ayoko!
Uy!
Ayoko nga!
Sukatin mo lang to.
Tigilan mo ako! Hanggang dito pa naman sa seven eleven?
Sukatin mo lang to.
Tigilan mo ako kaya!
Sige na, susukatin mo lang naman to.
Tigil, tigilan mo na ako. Huwag ka mag... Wag, wag, wag ka mag...
Oh, sukatin mo lang.
Wag dyan. Tigil, tigilan mo ako.
Oh, sukatin mo na muna to.
Sinabi na wag na nga eh.
So, dali, saglit lang to.
Hindi nga pwede, di ba? Kanina pa ako, kanina pa ako pa. Saan saan ako?
Sukatin mo na to, dali.
Sinusundan-sundan mo ako.
Sukatin.
Tigilan mo ako. Bitawan mo ako.
Sukatin mo lang.
Umayos ka, umayos ka.
Susukatin mo lang to.
Ah, ah, ano ba naman?
Sukatin mo lang. Oh, saglit lang.
Ang kulit! Hindi nga yan sa akin kasya. Ayoko yan. Ano ba yan?
Oh, dali.
Pagod na pagod na ako. Ano?
Oh.
Akin na nga. Pati, pati pa naman dito sa bahay.
Oh. Oh, sukatin mo na. Tingnan mo kung kasya nga.
Pagod na pagod. Pati, ano, tingnan mo sapatos ko.
Oh. Oh.
Natanggal na mga sintas.
Oh, dali. Tingnan mo kasya.
Pagod na pagod na ako.
Oh.
Kanina pa ako pinapasukat.
Ay, naku pa sinas pinapasukat sa'yo eh.
Ito na, ito na, ito na pa.
Oh, ayan, ayan. Oh. Oh, di ba?
Uy! Ang bagay na bagay!
Kasya?
Kasya na kasya, Papa!
Oh, edi okay na.
Ala, Pa!
Oh.
Bayaran mo na ba to?
Ay. Di pa.
Pa, pati angir.
Ay.
Kasama. Eh.
Eh, okay na, kasya naman sa'yo eh. Ha?
Ah, sige pa, salamat.